Mainit. Mainit pa. Kailangan palamigin. Gasan ko na lang. Hello guys, magandang araw. Samahan niyo ako magluto ng papaitan. Yan, nagpainit na tayo ng kawali. Lalagay na natin tong margarine. Igisa natin ng margarine para mas masarap, mas malasa. Lagay na natin yung bawang. Sunod na natin tong sibuyas. Yan, lalagay na natin tong ating karne ng baka. Yan, laman at saka tuwalya yung ginamit ko dyan, mga idol. Yan, mikos-mikos lang natin ng ganyan. Sangkutsan natin maayos para masarap yung papaitan natin. Special to guys, na papaitan. Malambot na yung baka natin dahil napakuluan ko na to ng isang oras. Kaya madali na lang to.
Guys, lalagay na natin yung sikreto na nagpapasarap ng papaitan. Ito. Yun, oh. Green na green. Oh guys, lagyan na natin ng paminta. Pamintang durog. Dagdagan pa natin ng isa. Masarap maraming paminta. Paiigain natin to guys hanggang sa kuwan, matuyo para kumapit yung lasa sa laman. Saka tayo maglalagay ng sabaw. Timpla na natin ng patis. Ayan guys, malapit na maiga. Ayan, lagyan ng sabaw. Tayo maglagay ng sabaw. Ayan, oh. Quality. Ayan na guys. Ayan. Pwede na tayo dito maglagay ng sabaw.
Yun. Guys, tatanggalin natin tong itim-itim dito sa ibabaw. Sebo ito, sebo. Yan. Okay na yan. Kuluan lang natin. So guys, lalagyan natin ng apdo pangpapait. Lagyan natin ng 3 pirasong biniyak na kalamansi. Lagyan na rin natin tong siling green. Yan guys, luto na yung ating pinapaitang baka. Sarap nito guys. Pasensya na sa mga may gout at hindi pwede sa inyo ito. Ito na. Guys, kain na tayo. Natin yung ating pinapaitan guys. Oh. Diba? Sarap ng sabaw.
Guys, thank you for watching. Subukan nyo to guys, ang sarap. Yung lutong papaitan. Pagsalapasap yung sabaw. Yan o.